CP3 pinakita ngang leadership sa young Warriors player na ito, Dillon Brooks, ganda ng move. Ito namang si Steph, ginamit ang signature look away niya na wala naman angas ni Brooks nang tingnan siya ni Steph. Ginalit niya nga mga idol, kaya ito ang ginawa ni Curry sa kanila sa fourth. Warriors versus Rockets, championship aspirant team laban sa rebuilding team. Draymond is back na din para sa GSW. Sino kayang mananalo this game? Let's find out agad mga idol sa first quarter. Magandang umpisa ng home team dito na Houston Rockets kung saan si Jabari Smith ang nanguna sa kanila with 5 points para nga kumuha ng early 13-7 lead. Kaya timeout agad ang Golden State dito. Si CP3 off the bench mga idol for the first time, and then pagpasok niya nga, dalawang assist agad ang ginawa sa Splash Brothers. Tig-isang 3-pointer nga sila para dumikit dito sa Houston. At sa huling mga minuto ay naging sagutan na ng baskets ang ginawa nitong dalawang team at may pa-highlight plays pa nga na ginawa sa last seconds. Kaya naman may 26-24 na score tayo, lamang na dito ang Warriors. Second quarter naman natin, offensive explosion ang ginawa dito ng Warriors nang dahil sa kanilang nag-improve na depensa. Kaya naman lumaki na sa 10 ang kanilang lamang, 34-24 after 2 minutes pa lang of playing time. Naging CP3 masterclass nga itong ginawa ng second unit nila mga idol. Grabe at ang ganda nga ng epekto niya sa kanilang second unit at may 5 assist na agad. At si GP2 nakinabang dyan ng malaki, may 12 points na. Quality minutes nga ang binigay ni CP3 sa Warriors off the bench kaya't may quality rest din ang kanilang mga starters. Pinakita pang leadership dito kay JK sa bench. Pero pagbalik nga ng two starters ng dalawang koponan, ang init ng pasok ng Rockets at magandang run ang kanilang ginawa to cut the Warriors lead to 4 points. Pero nang ibalik si CP3 at dahil din sa tulong ni Klay Thompson at the end, nabalik nila 57-47 ang lamang nila after 2 quarters. At dito naman sa ating third quarter, Golden State umangat na muli by 14 points dahil sa mainit na kamay ni Klay Thompson. Sumubok pa na dumikit ang Rockets pero Stephen Curry nag-look away 3-pointer pa para palayuin muli sila. Pero talagang sinubok nga ng young and energetic Rockets players itong depensa ng Warriors sa third quarter at talagang nababa pa nga nila to 3 points ang lamang netong Golden State sa pangunguna neto ni Jabari Smith Jr. At ang ganda pa dito ng half step ni Dillon Brooks, 72-69 ang score with 3 minutes left. Pero kahit papano naman ay na-hold off ng Warriors ang rumaragasang Rockets, 81-75 ang score after 3 quarters. Fourth quarter naman natin mga idol, itong Rockets hindi pa pala tapos at talagang tinay na ang laban to 83 points, kaya naman napa-timeout na itong si Coach Kerr dito.
At sa tough and one play ngang ito ni Jalen Green, nakalamang ng Rockets 87-85 at hype itong si Dillon Brooks. Sisigawan pa nga si Curry sa mukha, mga idol, pero natakot at umalis na lang nang tingnan nga siya neto ni Steph. At matapos nga niyan ay ang Warriors nagseryoso na, mga idol, biglang binawi ang lamang 91-87, timeout naman dito ang Rockets. And after the timeout, mga idol, mukhang binalaan neto ni Stephen Curry si Dillon Brooks sa ginawa niyang pag-aangas. At matapos niyan, dalawang 3-pointer pang ipinasok, lamang na 97-89 ang Warriors. At sa huli, pinahiya pa itong si Dillon Brooks, mga idol, at hindi na nga nakabawi pang Rockets, panalo ang Warriors.